10, you're selfish, 9, you're jaded, 8, the
Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. For today's video guys, ay magbabayad tayo. Paano nga ba natin babayaran yung ating REVi Credit? So yun. So yun yung pag-uusapan natin na tutorial today guys. So based on my experience guys, si REVi Credit po ay nakakonect po yan sa ating mga GCash. So sa mga wala pang REVi Credit and wala ka pang CIMB Bank, maaari niyo po siyang i-download sa inyong mga Play Store. And sa mga magtatanong guys kung paano nga ba tayo ma-approve kay REVi Credit. So si REVi Credit po guys, ang nagbe-base po siya sa ating savings doon sa ating CIMB Bank. So ngayon guys, ay ipapakita ko sa inyo kung paano tayo magbabayad ng ating REVi Credit. So ngayon guys, ay ipapakita ko sa screen yung aking REVi Credit na limit. So noon guys, nung nag-notify si CIMB na approve ako sa REVi Credit, ay 30,000 po yung in-approve niya sa akin. Pero guys, hindi ko po siya kinuha kasi kung natakot po ako na baka ma-reject yung aking pag-apply ng loan. So ang ginawa ko po guys ay inilagay ko lang po doon is 25,000. So kaya kung makikita nyo sa screen, 25,000 lang po yung allowed natin na pwede nating i-loan kay REVi Credit. So ngayon guys, si REVi Credit guys ay napakaganda niya guys. Kasi before, nung sinubukan ko siya, talagang wala talaga akong alam about kay REVi Credit, at nung tumagal na, ay alam ko na siya kung paano siya babayaran. So, si REVi Credit guys ay hindi nyo po siya kailangang bayaran ng full payment kung nagkuha po tayo ng loan doon. Kunwari ay nag-loan po kayo ng 10,000, yung 10,000 po hindi nyo po kailangan i-full in just 1 month. Kasi si REVi Credit po guys ay meron siyang 1 month to pay. So ngayon guys, maaari nyo po siyang bayaran ng 1 month to pay lang. Yung schedule po ni REVi. Yung sa akin guys, hindi ko po alam sa iba, but yung sa akin po guys ay every 15 days po naglalagpak yung ating minimum payment kay REVi. So ngayon guys, binabayaran ko siya in 15 days. And then kung wala ka pang pera na ma-full mo yung hiniram mo, so maaari nyo po siyang bayaran doon sa nakalagay na minimum payment. So ngayon guys ay napakadali pong bayaran ni REVi Credit and maliit lang po din yung interest niya kasi 2% lang po yung interest ni REVi. Kaya sa mga wala pa pong REVi Credit dyan, subukan niyo pong mag-download ng CIMB Bank and ililink nyo lang po yung CIMB ninyo galing doon kay GCash. So guys, <laughs> pagpasensyahan nyo na lang talaga yung boses ko kasi iba kasi yung weather dito kaya <laughs> yun, <clears throat> sumasakit po yung ating lalamunan. So lahat po ng information about kay REVi Credit guys ay ilalagay ko dito sa ating screen at para makita po ninyo kung paano nga ba natin siya ipipay. So yun guys, no, ang nakagandahan ko kay REVi kasi hindi nyo kailangan i-full payment, but I suggest if meron na po kayong pera na pwede nyo na po siyang i-full, i-full nyo na. And about sa question na kapag ba nabayaran ko siya, pwede ko ba siyang magamit agad? So yes, pwede nyo po siyang gamitin kaagad-agad kahit ngayon ay nagbayad kayo, then kinabukasan gagamitin nyo siya agad guys. Pwedeng pwede nyo po siyang gamitin. So kaya po, yun po yung nakagandahan kay REVi Credit kasi anytime po pwede po natin siyang kunin. Pwede po natin siyang i-loan kaagaran. So for REVi guys is 70% lang po yung pwede natin i-loan kay REVi. So the rest yung natira guys is pwede nyo po yung i-shopping, pangbili nyo ng mga Shopee, Lazada, TikTok. So yun, pwede nyo po siyang i-buy doon. So paano nga ba natin siya ginagawa guys na makuha yung ating natira kay REVi? So yun lang guys.
Pupunta ka lang ng Shopee, and pag may gusto kang bilhin, bibili ka ba ng mga gadget, some clothes, bag, like that. So, maaari niyo po siyang makuha or grocery. So, pwede niyo po din po siyang i-grocery. So, about today guys, and your vlog natin ay about lang po muna kay REVi Credit kung paano natin siya bayaran. So, kay REVi Credit guys ay wala po kayong dapat i-worry kasi every time po na kailangan nyo nang magbayad ay magno-notify po si REVi Credit or mag-i-email po siya sa inyo na ready na po yung minimum payment ninyo kay REVi. So, yun lang guys muna yung ating pag-uusapan today, no? Sana guys may natutunan kayo sa ating video. And I hope na maka-download din kayo sa CIMB Bank. Napakaganda niya guys because not only REVi, meron din silang personal loan na pwede ninyo din na gamitan up to 250,000 po yung allow ni REVi na pwede po nating i-loan kapag na-approve po tayo ng ability kay REVi. So, yun lang guys, no? I hope na may natutunan kayo. And kung hindi pa kayo nakapag-subscribe ng aking channel, don't forget to subscribe my channel guys and hit the notification bell. <laughs> Sorry. And hit the notification bell para updated po tayo sa ating mga video. So, sorry guys. Sobrang sakit talaga. <laughs> So, pagpasensyahan nyo na talaga yung boses ko. I don't know what happened. So, yun na nga guys, no? Kaya parang nag-aano yung boses natin kasi nang dahil po sa <clears throat> yung parang may ubo po kasi ako eh. So, yun, malamig po kasi yung weather dito, umuulan na. So, yun, alam naman natin, pag ganyan yung weather guys, nag-iiba talaga yung ano natin, <laughs> charot. So, yun na nga guys, no? I hope na may natutunan kayo sa ating tutorial. And sa may mga tanong pala, maaari po kayong mag-comment and sasagutin ko po in the next video. And I hope na may natutunan talaga kayo sa aking video guys. And na-share ko sa inyo yung mga tips na paano natin babayaran si REVi Credit. So, yun lang guys, no? And thank you for watching my video. And see you in the next video upload. And don't forget to subscribe guys. And thank you so much.